Mga palangga, welcome back ulit sa aking channel. So, oh, super cold mga palangga. Ayan mga palangga, oh. Ito kami mag-harvest dito kasi uh, nag-harvest kami kagabi. Nag-overtime kami until uh, nearly twelve o'clock at night, midnight. So, today, ayan, hinahakot na yung aming mga beans. Tapos ngayon, mayroon pa dito sa kabila. Ayan, hinahakot pa para uh, ilagay dito para dadalhin na doon sa kumpanya na kumukuha ng aming uh, ani. So, ganun lang talaga mga palangga. Ayan ang asawa ko at saka yung driver ng, ayan, driver ng, ng naghahakot ng mga beans. So, uh, super cold mga palangga, super cold talaga. So, pero wala akong magawa. So, no choice talaga kasi uh, kailangan mo nandito ka, tumulong kasi bigla-bigla yung tumawag yung asawa mo. So, ganito ang buhay ng asawa na farmer. Kasi kailangan nandito ka sa malapit kasi pag kailangan, paano nga kailangan, tulad ngayon is super cold. So, bigla magsabi na, make some coffee. So, kailangan marinig ko siya. Ayan, whoops! So scary. Ayan. So, kasi mga palangga, nag-change na yung weather. Kahit fall pa siya, hindi pa siya fully winter. Pero grabe na ang lamig. So, meron akong damit sa ilalim, mayroon akong jacket, mayroon akong ganito ka, ano ang Canada. So, kung mapunta kayo ng Canada, marami kang ika-considered na mga mga bagay tulad ng itong kalaban mo talaga ang cold. Ayan, oh. Ayan, nag-change na yung kulay ng mga dahon. Ayan. So, uh, ayan ang isang wagon. Isang wagon ng ano, isang wagon na na corn, um, corn seeds, kan, bean seeds. Ayan. So, ayan, mga palangga, ilalagay na naman siya ulit dyan. Ayan. Tapos, para loading na sa, ayan, oh. Para loading na sa, so, ganito ang buhay palangga. So, kung mag-asawa ka ng uh, farmer dito sa Canada, kailangan mo rin na magiging matibay, matatag. Kasi kung pa, pa ano ka, pa weak-weak ka, uh, hindi ka makatulong sa asawa mo. Ako naman is kagabi kahit, ayan mga palangga, ang mga beans. Ayan. Galing doon sa, galing doon sa ano, sa, ano yung tawag, galing doon sa wagon, ayan, hinihigop doon, oh.
Oh, yan ang ano ng, ng pag, pagpa-farm mga palangga ngayon. So, kailangan nandito ako sa malapit sa sinabi ko na kasi uh, para naman makatulong, para hindi naman tayo, kahit asawa natin yun, pero kailangan din nating tumulong kasi uh, hindi lang tayo taong bahay. Charot. Nagba-vlog-vlog ako tapos nandito bigla, ah! Biglang nag-ano yung taga-maniho ng, ng ano ng, ang ganda tingnan mga palangga oh. Ayan, oh, di ba? Ang ganda ng, tapos ito yung paligid, ayan, mga palangga, diyan ako, diyan ako umaakyat, inaakyat ko yan kasi nagpapako ako diyan, pinapako ko yung mga uh, siding. So dito ko natutunan ang lahat ng mga natutunan ng asawa ko sa buhay. Tinuturo niya sa akin kung paano maglagay ng sidings, kung paano mag, yung may tinatawag na G-trim, lahat-lahat na kasi at uh, yung adjustment period mo, kailangan mong makisabay sa, uy! Kaya ko tinatakpan yung buhok ko kasi ano, malamig. Ayan mga palangga oh. So, yan ang buhay. Canada yahi. Ganito talaga ang, ang buhay pag, so, mga palangga, get ready kung kayo ay mag-asawa ng AFAM, natawag na AFAM na farmer kasi kailangan mong mag-involve sa lahat ng mga ginagawa niya. So, thank you for watching mga palangga. So, till next time, thank you for supporting my channel in YouTube. So, uh, charot, bitaw mga palangga. Thank you so much for watching and watch for another video.